So, ano po ang inyong pangalan and ano pong ministry po nung active pa po kayo?
Okay. Ako, si Gigi Ocampo. Ah, dalaga pa ako, nandyan na ako. Ang una kong, bata pa ako actually. Bata pa ako kasi yung mga magulang ko active dyan. Simula nang tinayo yan, yung parents ko, active sila. Dito pa nga nag-almusal si Cardinal Sin nung araw eh, nung in-install yan as a parish. So, lumalaki ko na kasama ako nung parents ko dyan. Tapos, nung high school ako, ah, nagbuo ng choir si Aling Celi Mariano. Kasi araw-araw ang misa sa chapel, dyan, parokya, sa church, walang kumakanta. So kami, ah, naglakap kami, kasama namin si Ate Tessie. Si Tessie Guevara, ah, nag-choir kami. Ang tumutugtog ng gitara sa amin noon, si Jerry, si Maestro Jerry Olaguer. High school pa lang si Jerry noon. Ngayon, nang si Father Dizon kasi ang parish priest noon. Nang pinalitan si Father Dizon, gusto ni Father Neri, ni Bobby Neri, na maayos ang gamit ng simbahan. Kinuha niya akong sakristana. Sakristina ang tawag doon, sakristina. Ang pinakasakristana namin, si Chapeli, si Aling Peli Gatapia, at si Tita Chayong Faustino. Ngayon, halinhinan sila. Ako, na sakristina ako, tapos may mga bata kaming kasama, tinutulungan namin sila, kumukuha kami ng pag-aalay, nag-aayos ng gamit sa misa, tinuturuan ko sila kung ano yung gamit ng bawat gamit, tsaka kung paano iayos. So, yun. Yun ang hanggang nung nag-college ako, andyan pa rin ako. Tapos, nung di na kaya nung schedules ko, tumigil ako. Tumigil ako ng pag, pagko-choir. Habang nagsasakristina ako, choir pa rin ako. Habang hawak akong sakristina, choir pa. Dumating si Father Manny Flores, binabalik niya ako na maging sakristina. Sakristana na. Kasi uh, ang mga sakristana noon na natatandaan ko, si Si Ate Leti Ragunton, yan si, yun ang mga naandyan. Si, si Nelly Gonzalez, yan ang mga naandyan nun. So, nag-college ako, nagtrabaho ko, hindi ko na kaya yung schedules. Tapos, ang nakapag-asawa ko, um, <coughs> tapos nagkaanak ako, hindi na, lalo nang hindi ko na kaya yung schedules. Dumating noon si Father Pat, si Father Pat, kinausap niya ako kung pwedeng magsimula ulit na B J M P na ang, yung Mother Butler na, Mother Butler na ang, ewan ko kung kay Father Pat yun, Mother Butler na. Sabi, pero ang daddy ko noon, A M E siya. Tapos dati noon, ang mama ko, siya yung treasurer dyan. Tapos, eh, napapalitan, napapalitan. Tapos hanggang si daddy naging pastoral council chairman. Pag involved kami talaga. Kasi kasama namin ng daddy ko eh. Pagka may prosesyon, kami lang yung nag-aasikaso. Nga, talagang ayos. Nung araw, nung kwera ko, kasama namin si, si Dindo. Ah, kasama namin si Dindo noon. Tapos yung marami kami noon, madami kami. Nagsisinakulo pa nga yung mga choir na lalaki noon. Tapos ang ano namin, ang si Father Neri, si Father Dison, doon kami mga lumaki. Tapos na wala ako ng si Father Cruz na kasi college na ako, hindi ko na kaya yung schedules. Ngayon, hindi na ako nakabalik. Lagi na lang ako nagsisimba. Yun ang ano, pero kinukuha ko ni, pinatanong ni, Al, ni Aldrin kung pwede kong mag-lector commentator. Nung araw, pag walang babasa, walang, kasi araw-araw nga misa eh, pag walang babasa, ako mamabasa ako. Kaya lang mahigpit si Father Bobby Neri. Gusto niya may posing ang pagsasalita, ang pagbasa. Ganon. Tapos, tinrain din ako niyan. Gusto niya tuloy-tuloy. Kaso, sabi ko kay Father, Father, hindi ko na kayang gawin kasi ang dami ko ng obligations. Kasi nagtrabaho ko, tapos, tapos tumatanda na ako, wala pa ako asawa, kailangan ko muna mag-asawa. Sabi ko kay Father Neri noon, Father Neri, kailangan ko humanap na ng mapapangasawa ko. So, sabi niya, sige, maghanap ka muna. Nung araw, pag may misa na mga Jesuitang pare, gusto nila magmadre ko.
Madre ka na lang, si Father Nudas, ah, si Father Conti. Yan, si Father Conti, sasabihin niya sa'yo, si Father Nebres, yung mga bigatin na Jesuita. Magmadre ka na lang, umattend ka na. Ako, Father, ayoko. Gusto ko magkaanak. Kaya, the formation of it, nag-leadership seminar kami sa Ateneo. Kailangan namin daw noon kasi nga, kasama namin, tiga Barangka, tiga De La Peña, tiga I V C, kami magkakasama noon. So, kailangan expose. Ako yung, ako yung, ano dito sa Tañong noon. Tapos, kaya ako, yung Jesuit way na impart sa akin. Nakita ko yung kung paano, kung paano sila mag-train ng tao, kung paano sila mag-alaga ng tao. And kami na wala kaming bayad. Diba? Lahat volunteers. Kayo din naman, volunteers kayo. Kaya, kaya yun ang ano namin. Masaya. Masaya sa simbahan. Masaya. Kaya lang, syempre, nag-aaral ka, tatamadin ka na mag-aral. Uwi kayo, hating gabi na, pinagchichismisan na kayo ng mga tao kasi nasa simbahan na lang kayo palagi. Sabi nga ni Tita Nora, hindi ka na ba nag-aaral? Nag-aaral ako. Ganun. Tapos sabi niya, mag-aral ka, huwag kang umano. Hanggang sa nakita ng nanay ko, bumababa grades ko. Sabi niya, stop na yan. Ko, hindi! Okay lang yan. Ganun. Ako, umaga ako sa Roosevelt. Sa Roosevelt ako nag-high school. Actually, second year high school, nandiyan na ako sa simbahan. Tapos hanggang sa, hanggang yung hagdan, yung hagdan na yan, pilapil pa yan nung araw. <laughs> Putik na putik yan, pilapil yan. Kinukwento ko sa mga anak ko na ko, iba, iba yung hagdan nun. Ang labas nun, sa Loyola House, doon, hindi pa dito sa may San Jose. Yan si Father, si Cardinal Chito Tagle, pakain niya dito. Si, si Father Jet Villarin, punta sila dito. May organ kami, tumutugtog sila, kumakanta sila. Pag gusto nilang kumain, walang pagkain sa kumbento, dito, sa kuhanin ko kayo sa bahay. Magluluto mama ko, papakainin namin sila. Open yung sa ano, sa kanila. Kaya natu, na ano ko na, minsan dinadala nila kami sa ibang program nila, sa ibang sa ibang hawak nilang parish. Tapos nag ano pa nga kami noon, nag-outreach kami kasi sa Sapang Palay yata yun. Dinala kami doon para matulungan yung mga naandun. Tapos ang choir, si Jerry talaga ang ano namin. Si Jerry, si Maestro Jerry. Yun, talagang ano-ano kami kay Jerry. All praise kami sa kanya. Tsaka kay Nanay Pising. Yan, yan ang mga, sila talaga, hanga-hanga ako doon sa kanila. Si Attorney Shirley. Yan. Talagang ano kami dyan. Kaya, lumaki ko dyan. Ngayon, hindi na ako, hindi na ako nag-involve kasi una nung kasakit na nanay ko, hanggang sa nawala mama ko, nakastay ako sa kanya. Pero nagtrabaho ko, twenty years ako sa Kids Take Care. I'm a teacher, hanggang sa naging school head ako, hanggang sa uh, lately, nagtotalk din ako, ganun. Pero enjoy lang ako kasi nga, uh, siguro, like yung exposure ko sa simbahan. Yun, magandang exposure ng simbahan. Nung nakikita ko nga, kumakanta kayo, ni-invite kayo, ganyan din kami nung araw, ini-invite kami, bayad lang sa amin, wala namang bayad, so, kakain lang kami, may pagkain doon sa bahay nung nag-ano, bahay nung nag-invite sa amin. Tsaka nakakarating kami sa mga gandang bahay. Yung gano'n, nakakarating kami, tsaka masarap na pagkain, nakakarating kami doon. Talagang, ano kami, ah, uh, nung college, nung magka-college ako, sinabi sa akin ni Father Neri kung gusto ko sa Ateneo mag-aral. Sabi ko, wala akong course sa Ateneo. Hindi ako ganun katalino. Hindi ko mapapasa yung entrance exam. Talaga yung suporta ng mga Jesuita. Hanggang sa, hanggang sa, nung time na si Father Neri, anong, ano ko si Father Neri, pinakilala ko sa kanya yung boyfriend ko. Sabi niya, uh, doon niya nakita na siya nagsabi sa akin, huwag mo nang pakawalan yan. Ano siya sa'yo. Yung naging confessor ko si Father Neri. Tsaka, mabait kasi si Bubi Neri eh. Kaya lang, stricto talaga siya. Nang hihiya siya. Talagang, ah, makasigaw siya. Ganun. Tapos sabi, sabi nga niya sa akin, kung kaya mo ko, ganun. Kung kaya, kaya ko naman. Ano lang, uh, iba-ibang klaseng tao din ang mga nakaka, ano namin, nakakasama namin dyan sa simbahan.
So, ano po ang inyong greetings po para sa fiftieth anniversary ng parokya po natin?
Ah, greetings ko. Ah, uh, still going strong yung, yung Napupuno naman natin ang simbahan. Dumating kasi yung time namin noon, maluwag yung simbahan. Ngayon, nakikita naman natin, marami ring naiinganyo para magsimba. Sana magtuloy-tuloy yun. Tsaka, sana, ano, less, less intriga sa inyo. Kasi napagdaanan ko din yun eh. May mga nagko-questions, bakit, you know, bakit siya lang. Sana maanuhan niyo yun. Ma, malampasan niyo yun. Basta, we're praying na maging maayos. Tsaka pagka may event, dasal lang kayo. Dasal lang kayo na, na matapos niyo yung event ng maayos. Tsaka lahat ng, ano, lahat kayo isipin niyo volunteers kayo. Walang, walang mas hihigit sa inyo, walang mas hihigit sa kanila, lalo na yung matatanda, pantay-pantay lahat kayo. Kaya, kaya pa. Kaya pa for another fifty years. Madami ring, marami ring dadating, dadating na mga na magsisilbi sa simbahan. Kaya, man for others kasi yan eh. Ha? Kaya talagang, ano, uh, keep up. Happy fiftieth year of San Jose Manggagawa Parish.
Okay. Thank you po.
Thank you!